Kahapon, napanood natin kung paano nalulong sa computer game si Daymeer.
At kung paano siya napasama sa barkada na nauwi sa pangahalay sa kanya na naka-video pa.
Ang dami nilang kababuyan na minsan tinatali pa ako.
Magsusumbong na kaya siya?
Nak, okay ka lang ba?
Paano kaya matutuldukan ang kanyang takot, pangamba at trauma? Patuloy nating subaybayan ang kwento ni Daymeer Baetiong dito lang sa The 700 Club Asia.
Susunod na.
Welcome to The 700 Club Asia. Sonjia, ano bang naalala mo nung 13 years old ka?
Naku, 13 years old. Wala akong... Basta parang typical kabataan lang. Siguro pinakamalaki kong problema nun, crush ba ako ng crush ko? Mga ganun lang level nung 13. Pero in general, masaya naman yung buhay ko nung 13 years old ako.
Puro positive.
Positive lang, yes.
Well, that's normal. Tulad nga ng marami sa atin, siyempre, nasa isip mo lang, magsaya, carefree, lahat positive. Yun nga, yung mga you romanticize yung lahat, di ba?
Masaya lang.
Mga fantasya. Pero marami nga mga masasaya, magaganda. Ngunit, para sa ilan, masalimuot na alaala noong sila ay 13 taong gulang pa lamang, gaya ni Daymeer. Patuloy nating subaybayan ang kanyang kwento.
Simula 13 years old, dumaan si Daymeer sa matinding trauma dahil sa paulit-ulit na sexual abuse sa kanya ng mga kapwa lalaki. Pero kailanman ay hindi niya nagawang ipaalam iyon sa kanyang pamilya, lalo na sa kanyang ama.
Hindi ko siya gustong sabihin kasi nahihiya ako sa gusto niyang sabihin, yung pwede niya masabi sa akin. Kasi madalas naman na masasakit yung sinasabi sa akin. Pero ayoko lang galing sa tatay ko yung salita na yun.
Di nagtagal, pumayag na rin si Daymeer na maging sex slave ng mga lalaki, kapalit ng pera.
Ako tinanggap ko na lang kasi yun na eh, sabi ko, total, patapon naman na buhay ko eh. Okay na rin sa akin.
Nilunod ni Daymeer ang sarili sa alak gamit ang perang natanggap mula sa mga umabuso sa kanya. Pero hindi nito mapawi ang sakit na kanyang tinago. Hanggang sa nahumaling na si Daymeer sa pornography.
Nung time na yun, hindi ko maunawaan yung pain. Kaya naghahanap ako ng something na pwedeng itapal sa pain na yun.
Nakaranas din ng mga one-night stand si Daymeer sa ibang lalaki.
Gusto ko po yung pera. Pangalawa, plano ko po talaga sa akin na yung buhay ko eh. Tapos naghintay po ako magkasakit, tapos mamatay.
Sa panahong iyon, tumigil na sa pag-aaral si Daymeer. Dala ng kahihiyan, tinangka na niya ang magpakamatay.
Kahit nga naligo na ako, may dami ko nang ginawa, ang nararamdaman ko pa rin yung takot sa yung panginginig eh. Na bakit nangyari sa akin yun, tsaka bakit ako pumayag. So hindi ako nagalit sa kanila, mas nagalit ako sa sarili ko.
Isang araw, nakahalata na ang kanyang ama sa kanyang mga kakaibang kilos.
Nak, okay ka lang ba?
Ipagtapat na kaya ni Daymeer sa ama ang pinagdaan ng sexual abuse?
Sa totoo lang, marami talaga sa atin na yung buhay, they take it as talagang normal lang, walang masyadong pangyayari. Pero sa marami talaga, nagkakaroon sila ng mga kahindik-hindik na mga episode na talagang dapat mulat ang ating mata na do not take life for granted.
Yeah. Kung nangyari kay Daymeer, di ba, parang sobrang, sobrang confused na siya. And we can see na parang may tatlong letrang D na sumasalamin sa kanyang pinagdaanan. Una na dyan, dilim. Dahil sa mapait ng karanasan, tila ba nabalot ng kadiliman ng kanyang buhay. Pangalawa naman ay dusa. Hindi lamang pisikal at sexual na pagdurusa ang kanyang dinanas, kundi pati na sa kanyang mental na kalagayan, di ba? Kaya't umabot siya sa pagnanais na wakasan ang sariling buhay. Pangatlo naman dyan, dungis. Sa nangyari sa kanya, pakiramdam niya ay marumi siya, walang halaga at walang pag-asa para sa pagbabago.
Pero ang good news, may isa pang D na kayang baguhin si Daymeer. Maging ang ating personal na buhay at sitwasyon, walang iba kundi ang Diyos. Batid niya kung gaano kadilim ang ating buhay. Ramdam niya ang ating pagdurusa. At kaya rin niyang linisin ang madungis nating buhay upang bigyan tayo ng bagong pag-asa at panibagong simula.
Tama ka.
Siguro may isa pang hindi eh, pwedeng yung ibalik yung dangal.
Dangal.
Oo, di ba? Yung reputation ng tao. Kasi when you accept Christ, you become a new person.
Right.
So sabayan po ninyo ako sa panalangin. Amang Banal, marami po salamat sa pagkatunay nga na ikaw ay Diyos na makapangyarihan. Lord, ano man po ang mangyari sa aming buhay ay hindi lingid sa iyo, Panginoon. Meron ka pong mga bagay na pinahintulutan sapagkat meron po kayong layunin sa bawat isa. At kung ano man, Panginoon, ang mga bagay na mga mapait, masakit sa mga struggles na pinagdaanan namin, rejection, lahat ng yon, Panginoon, ay pinahintulutan mo because in all of this, Lord God, you are preparing us to be stronger so we will come out to be overcomer. Kaya, Panginoon, sa mga sandaling ito, Lord God, ay inaanyayahan ka namin na pumasok po kayo sa aming buhay. Lord, hindi po namin kayang mabuhay nang wala ka, Lord God, lalo na po yung mga pinagdaraanan namin. We need a Savior at kayo po yon, Lord. Please come into my heart.
Tinatanggap kita bilang aking Panginoon at sariling tagapagligtas. Mula ngayon, Panginoon, tulungan niyo po ako, Panginoon, na harapin ang buhay ng may kalakasan, Lord God. Kapit kamay po ako sa inyo, Panginoon, upang magabayan niyo ako at tiyakin, Panginoon, sa aking sarili na ako'y ililigtas mo sapagkat kasama kita sa bawat sandali. Ito ang aking samot panalangin sa pangalan ni Jesus. Amen.
Amen. At kagaya ng binanggit mo kanina, Brother Alex, no, I just want to pray for those who really feel like nawala ang lahat sa inyo, lalo na ang inyong dangal. Allow me to pray for you. Lord, we thank you that nothing is impossible with you. Lord, na kahit ano pa man ang aming napagdaanan, kahit ano pa man ang mga nangyari sa amin or inallow namin mangyari sa amin, you can turn things around, God, and you can make things new and restore our honor, ang dangal. And that's my prayer ngayong araw na ito, Panginoon, that you restore the honor. Ibalik ang dangal ng mga taong perhaps kagaya ng nangyari kay Daymeer, ninakawan sila ng kanilang dangal. Lord, thank you that you will not only restore that honor, Panginoon, but also you will make things new. You will renew their mind. You will renew their spirit. You will give them a new heart. And Father, thank you that chains will be broken and they will walk in the victory that you have for them. Walk in the purpose that you have for them, Lord God. So we thank you that no matter how dark our past is, they don't define us. But Father, it is your love and how you view us that defines us, Panginoon. So Lord, thank you. And I just speak a blessing of newness to our kababayans right now who feel like everything has been stolen from them, Panginoon. Thank you that everything is possible with you. In Jesus' name, amen. At kung taos-puso kang sumabay sa aming dasal at tinanggap mo si Jesus bilang iyong Panginoon at personal na tagapagligtas, isa ka ng bagong nilalang. 2 Corinthians 5:17 says, "Therefore, if anyone is in Christ, he is a new creation. The old has passed away. Behold, the new has come." Bukod sa bagong pag-asa, ang pangalan mo ngayon ay nakasulat na sa aklat ng buhay. Balitaan mo naman kami, kapatid, tungkol sa mahalagang desisyong iyong ginawa. Text, "Yes, tinanggap ko si Jesus." Your name and location at ipadala yan sa 0917-126-1442. Again, that is 0917-126-1442.
Kung napapanood mo ang show na ito sa YouTube, i-comment ang "Yes, tinanggap ko si Jesus." Today is your spiritual birthday.
We are so excited about your new life with Christ. Para naman sa mga gustong sumali sa aming online Bible study group, i-comment ang BSG. Sali na para mas matuto pa kayo at mas lumalim pa sa inyong pananampalataya sa Diyos.
Samantala, sa ating pagbabalik, makakasama natin sa studio si Daymeer. Ano ang nagtulak sa kanya upang pumayag na maging isang sex slave?
May pag-asa pa kaya siyang makalaya mula sa mundo ng pornografiya at one-night stand?
Ang mga kasagutan kasama ang iba pang mahalagang katanungan sa pagbabalik ng The 700 Club Asia, kaya manatili kayong nakatutok.
Alam niyo yung galit at puot, parang kumunoy yan eh. Pero alam niyo, kahit nakakulong tayo sa seldang ito, may tunay na kalayaan.
Dumaraan ka ba sa mga hamon? Ngayong nalalapit na mahal na araw, ating pagbulayan ang mga hamong napagtagumpayan ni Jesus para sa atin. Mababasa ito sa Reflection and Awe, Lent's Purpose Devotional Series. Donate 500 pesos to CBN Asia at matatanggap mo ang exclusive gift na ito. Hindi lang yan, makapagbibigay pag-asa at tulong ka pa sa marami nating kababayan. Kaya donate na and become a CBN Asia partner now.
Magdodonate ako sa CBN Asia.
Oo, ang bait naman. Sige, sige. Type mo cbnasia.com/give.
Ano po ulit?
Asia.com /give. Give.
cbnasia.com/give.
Yan.
Okay po.
Oh, kaya mo na yan. Madali na yan. Ano, ikaw na.
Hee! Tulungan niyo po eh. Ang dami pong itatype eh. Tapos apat lang ang daliri ko. Tapos ang dami pang hihinging details. Ay, iba na!
Iba na eh.
Iba na po.
Oh. Icons na oh.
Opo, opo. Nagbago na yan ang nila oh.
Yeah.
Kaya ko na po to.
Oh, sige.
Excuse me, Ruto. Ako na po dito. Relax na lang po yan. Yan. Pagkatapos ko, Kuya Rodel, ikaw naman po mag-donate, ha? Ikaw nga po, lima daliri mo, di ka nagdo-donate, eh.
Anong hindi? Kakadonate ko lang oh, sa cellphone.
Sobrang dali na pala. Ano pa hinihintay natin? Donate na!
Welcome back to The 700 Club Asia. Kanina po napanood natin na sa kwento ni Daymeer na naging sex slave siya sa mahabang panahon.
Bukod sa pera, ano pa kayang malalim na dahilan kung bakit pumapayag siya? Para sagutin niya, narito pong muli si Daymeer Baetiong, Welcome to the show again.
Mabiyayang araw po.
Ngayon, mabiyayang araw, Daymeer.
Daymeer, tapatan tayo.
Sige po.
Bukod sa pera, bakit ka pumapayag na maging sex slave nung mga panahon na yun?
Ano po, nung time na yun kasi, isa lang po talaga yung goal ko, self-destruction. Gusto ko na po talaga mamatay, tapos magkasakit tapos mamatay. Yun po yung plano ko talaga.
Kumbaga parang i-all out mo na para magkasakit ka na, matapos na kaagad yung buhay mo. Parang ganun ang goal.
Opo.
Sa tuwing umuuwi ka ba pagkatapos ng isang karanasan kasama ng kapwa lalaki, ano yung pakiramdam nun?
Sa una po, parang ang pinakamatindi po na yung hopelessness eh. Sabi ng iba, lagi nilang sinasabi sa akin, wala naman daw mawawala sa akin. Pero sa totoo, kada uwi ko, maraming halos kalahati ng buhay ko nawawala yung pag-asa. Na pakiramdam ko sobrang dumi ko, parang sobrang baho ng katawan ko. Feeling ko ang dumi ng kaluluwa ko, ganun po.
Saka parang baka wala ka lang kaluluwa.
O parang ganun nga po eh.
Lahat na wala na nga. Lahat-lahat na.
So, hindi mo ba naisip na magsumbong sa mga otoridad para mahuli yung mga humalay sa'yo at nagba-blackmail pa sa'yo na ikakalat yung sex video mo?
Actually, gustong gusto ko po. Pero every time na mag-a-attempt ako magkwento, nanginginig po ako sa takot. So, ayun po talaga yung ilang taon na challenge ko na paano ko siya ikikwento.
Kasi ngayon, traumatic effect, yung trauma ba, the effect of that trauma, parang it freezes you or hindi ka makapagsalita, no?
Yes, opo.
So, that went on for 4 years. Saan naman dumating to na paano nagsimula naman your exposure to pornography? How did that start in your life naman?
Nung may ginagawa na sila sa akin, may mga pagkakataon na pinapanood nila ako ng video, sabay kami nanonood. May ginaganon nila ako na nung palala ng palala na. So, ganun. Tapos, kinikwento nila sa akin, no, ano, sexually, minamaltrato nila ako, no, kung ano-ano po sinasabi sa akin. So, ayun po.
So parang mind conditioning yung ginagawa sa'yo na sa tuwing nanonood ka ng porn videos ay para ma-accustom ka.
Ayun. Opo.
Pero tapos na yon, di ba? So hindi ba nagpa-flashback sa'yo yung ginawang panghahalay na ginawa sa'yo noon?
Nagpa-flashback po. Ayun yung pinaka-ayokong pakiramdam kasi talagang sobra po nanginginig yung buong pagkatao ko noon eh. Parang, as ang hirap po. Ayun po yung reason kaya ano ako sa pornography.
Parang it kind of, at that time, pornography was your way to soothe or alleviate the pain.
Opo. So parang yung addiction na nagsimula yung addiction ko doon kasi sobrang pain po nung pakiramdam na sobrang dumi ko na. So sabi ko, tuloy ko na lang. Tapos wala naman ako pag-asa. Parang ganun po yung nasa isip ko.
And oo, and then we saw in the story that Nag-start ka na rin pumatol sa one-night stand. So that's kind of for sex for pay.
Opo.
Yung mga one-night stand na yun. Bakit mo yun ginawa? At like, ikaw ba mismo, you feel like na-addict ka sa sex or yung motivation mo was to simply end your life?
Ano po, hindi ko po siya hinanap kasi may mga pagkakataon na may outing kami. May mga kumakausap sa amin, puro boys outing lang. May kumakausap sa amin. Doon nagsimula yun, may kumausap sa amin. Dinala kami sa room nila. So, sabi ko, pamilyar na ako dito. Sige, sabi, diniretso ko yung tao. Sabi, magkano binibigay mo? So, binigay yun. Puro diretso po ako magtanong ng time na yun.
Baga wala nang mawawala, sige na, pagkakitaan ko na rin.
Opo, ganun. So, parang plan ko po talaga magkasakit. Ayun lang po yung plano ko.
Parang survival na rin, ano?
Opo.
So, anong pinakamatindi na pagsubok sa buhay mo? Yung pinaka-peak, no? At,
Sa dami ng lahat ng yun.
yes, <laughs> oo, kasi hindi natin alam kung ano yung magti-trigger eh.
<laughs>
Diba? So, ano ba yun at bakit naisipan mong simulang magpakamatay?
Yung pinaka-pang-anim ko pong ginawa yung muriatic acid, nag-start na po kasi gumulo yung family. So nangyari na po yung hindi ko na kinakaya yung gulo sa bahay ng tatay ko. Tapos itong mga tao na ito panay talaga kung ano-ano sinasabi sa akin. Kasi ayoko na rin pumayag nung time na yun. Sabi nila, sige, huwag ka pumunta dito, ikakalat na to. Huwag ka nang tatawag sa amin. So doon ako nag-attempt na ano, kaysa mapahiya pa yung family ko. Tapusin ko na lang to.
Mas malaking concern yun eh.
O mas malaki sa akin.
Parang dinadamay mo pa sila, parang gano'n.
Opo, ganun yung sa akin na ayokong mapahiya yung apelido na meron ako. Kasi ang ganda ng buhay nila, ayoko masira yun dahil sa akin. Ayun po.
Wow. Grabe. Daymeer, sa tingin mo, no, at that time, no, that you were going through all these things, nasaan kaya yung Diyos sa mga pagkakataong yun?
Nung panahon na yun, alam ko may Diyos pero wala na akong kakayanan hanapin yung Diyos. Kasi parang kahit ako, ayoko na rin hanapin siya kasi hindi, parang pakiramdam ko, hindi ko deserve hanapin siya. Saka hindi ko kaya po. Ayun po yung pakiramdam ko nung time na yun.
Alam ko, Daymeer, na sa katayuan mo ngayon, parang masasabi mo nang you're over with yun sa nangyari sa'yo. So parang victorious ka na kasi nakikwento mo na eh, di ba?
Opo.
May konting inig pero hindi na yung actual, no? So, you're now in a position na pwede kang magbigay ng advice sa mga taong dumaranas ngayon ng similar situation sa'yo. Na wala silang choice, nasadlak sila doon, tulad na tulad nung nangyari sa'yo. May mga tinatagong sekreto, kasalanan, o mapait na karanasan. What would you say to them?
Siguro ma-advise ko po is, wag na wag po tayong matatakot sa judgment na ikwento yun. Kasi sa totoo lang po, mas lalo po siyang lumalala habang tinatago. Sobra po yung suffering pag tinatago mo siya. Actually, Mentally, pinakamahirap yung mentally kapag dinadala mo siya habang tinatago mo siya, lalo siyang lumalala. So huwag po tayo matakot magkwento sa family, lalo na sa mapagkakatiwalaan natin. Kasi huwag kayo matakot na ma-judge kasi nangyari na eh. Ayun po.
Yeah. Grabe, thank you, Daymeer, for sharing that powerful story. Tunay na walang nalilihim ang Panginoon. Alam niya ang lahat ng ating pinagdaraanan. Lagi siyang naroon upang makinig at handang sumaklolo. Ang kailangan lang natin gawin, ako, ay manalangin. Nagsisimula ang lahat dyan. Tayo manalangin. Lord, you are just. You are good. And Lord, you serve justice, Lord God. I just pray, God, for those who may have gone through things like Daymeer has gone through, Lord, that they are forced to keep silent, they are forced to hide behind their shame, guilt, confusion. I just pray, Lord God, for your supernatural strength, supernatural grace, Lord God. Embolden them to speak up. Embolden them, Lord God, to have courage to speak of what happened to them, Lord God, and that there will be justice. There will be that these people who have done them harm, Lord God, who have sexually abused them, Lord, that there will be justice for them. And I pray, Lord God, that you comfort them as well, Lord God. Itong mga taong to na ito yung mga pinagdaanan sa buhay, mga karumal-dumal na pinagdaanan. Lord, I pray that you give them hope, you give them strength, you give them courage, Lord God, that victory is possible for them, that because you are alive, Jesus, you are our living hope, and hope is available unto them. And Lord, I also pray for those who have abused people sexually, especially children. I pray, Lord God, that you will convict them, that you will speak to them, Lord God, turn themselves over to the police, Lord, and that they too will have new life in you, Jesus Christ, that they'll find redemption at the foot of the cross, Lord God, that the change will be possible for them as well. Thank you, God. Thank you that you are sovereign. And again, you are good. You are just. In Jesus' name, amen.
Samantala, kung mayroon kayong tinatagong struggle sa buhay, daladalang kabigatan o sakit, pwede po kayong tumawag sa aming trained prayer counselors. Narito sila para alalayan kayo at ipagdasal. Ang aming hotline ay 87370700. Pwede rin po kayong mag-chat sa aming Facebook Messenger ng The 700 Club Asia.
Developing the habit of generosity is easier with GCash Scheduled Transfers. On your GCash app, tap Transfer. On the bank transfer page, tap Add Account. Select BDO. Create a nickname. Enter the account name, CBN Asia Incorporated. The account number, 003000055260, and your email address. At the bottom of the screen, tap Add New Schedule. Choose to donate weekly or monthly. Select your preferred date. Input the amount of your donation. Tap Next. Review details, then tap Confirm. Good will come to those who are generous. Become a CBN Asia partner today.
Ito ang Fast Report.
Tubig, isa ito sa pinakamahalagang elemento sa ating katawan. Alam niyo ba na ang pag-inom ng tubig sa isang walang laman na tiyan ay may mahalagang pakinabang? Para sa mga modernong mga sakit, ang tubig ay isang gamot na natagpuang matagumpay ng mga Hapon. 100% na lunas sa mga karamdamang gaya ng headache, arthritis, diabetes, cancer at marami pang iba.
Alam niyo ba na tayo ay 70% water? Yan ang kabuuan ng katawan natin, no? So, kung 70% ang water, ibig sabihin, importante yon. That is why we really need to take water every day. In fact, ang tinuturo ko, every hour. Kasi, kung nagkulang ka ng 10% ng water sa katawan mo, may sakit ka na. Kung nagkulang ka ng 20%, patay ka na. Kada oras, uminom ng half a glass of water. So, hindi ka malulunod sa dami ng tubig na iniinom mo. Kalahating baso lang. So, that's about 4 ounces. Pero every hour. So, kung nag-umpisa ka ng 6 o'clock, 7 o'clock, may tubig ka na naman. 8 o'clock, may tubig ka na naman. Tsaka dala-dala mo yung water bottle mo. O hindi ka bibili pa o whatever. Andyan lang yung tubig mo. Inom ka na ng inom. Ngayon, kung 24 hours a day, 8 hours ka tulog, 16 hours ka gising, yung 16, 4 ounces an hour, 8 glasses na yon. You've given yourself what you need at a minimum. Kaso, kung nag-exercise ka, syempre mas maraming tubig mo. Ngayon, ang init-init natin, mas maraming tubig ang kailangan natin. Alam nyo ba na ang mga Pilipino, in fact, everyone in the world, is so focused on drugs. Pag may sakit, immediately, gamot ang kukunin. No? Pag meron silang naramdaman, tubig muna ang inumin. Rehydrate. Usually, ang dami na nilang kulang na tubig sa katawan nila. Pag 10% na ang kulang sa katawan mo, may simptomas ka na. So, uminom ka ng tubig. Ngayon, Huwag biglaan kasi kung uminom ka ng 2 basong tubig, sandali lang, nasa banyo ka na, linalabas mo na. Kunwari may migraine ka, uminom ka ng tubig. Baka wala na lang tubig yung sa mata mo at saka sa brain mo, sakit sa joints. Usually, hindi na lang nalulubricate yung joints mo ng water. Kunwari may stomach ache ka. Minsan, your stomach is just too acid, so dilute mo siya ng water. Pero hindi ko naman sinasabing water lang, no? Kasi pwede kang kulang ng vitamina, mineral, kulang ka ng tulog, kulang ka ng a few nutrients, no? Pero your first cure should always be water. Ang dami nating sakit ngayon na nakakatakot, no? Pag pumunta ka sa doktor at natuklasan na meron kang cancer o meron kang heart disease, meron ka ng taning. Pero your first cure should always be water. Pero ibig sabihin nun, kung na-diagnose ka na ng mga ganun na sakit, marami ka na rin kulang. So, ang kailangan mo, lifestyle change. You have to change your diet, you have to change the way you sleep, and most important, you have to change the way you think. Kasi, tingnan mo, ang mga taong may sakit, talagang may emotion silang negative, kung talagang tutusin, no? If you're a naturopathic healer, malalaman mo yon at malalabas mo. In fact, kami, madali namin tignan yan sa mata. Naturopathic medicine is body, mind, spirit, eh, di ba? So, hindi lang katawan, hindi lang kung ano yung simptomas. Paano ka ba natutulog? Paano ka ba nag-iisip? May kagalit ka ba? May kaaway ka? Inggit ka ba? Lahat yon. Tapos, hindi lang yon. Dapat lumalabas ka sa araw. Dapat masaya ka. Last words ko ho sa inyo, ay gusto ko ho kayong lahat na maging malusog, di ba? So, kung nakinig ho kayo earlier, uminom ho kayo ng tubig. Maging masaya ho kayo at saka magdasal kayo.
Ito ang Facts Report.
Siyang maghahari sa bahaghari, magpupuri kay Jesus palagi. Pagkatapos
Sa panahon ngayon, ang daming nangangailangan at kung mayroon kang kakayanang tumulong, tumulong ka ng bukal sa puso. Sabi nga sa Proverbs 3 verse 27, ang kagandahang loob ay huwag ipagkait sa kapwa kung ikay may kakayahang na ito ay magawa.
Yan ang sinasabuhay ng ating humanitarian arm Operation Blessing. Sa loob ng halos 30 years, tuloy-tuloy ang ating pagtulong sa mga kababayan nating kapos sa buhay.
Part of your giving to CBN Asia goes to our humanitarian arm, Operation Blessing. And because of your generosity, individuals with disabilities now have the gift of mobility. Ang iyong suporta ay nagbigay sa kanila ng kalayaang makagalaw, kakayahang magtrabaho at matustusan ang kanilang pamilya. At higit sa lahat, pag-asa para sa isang mas magandang kinabukasan.
Ang isang wheelchair na pinamimigay namin ay nagkakahalaga ng 3,800 to 4,000 pesos. You can sponsor 1, 2, 3, or even 10 wheelchairs para marami pa tayong wheelchair-bound na mga kababayang may sakit Ang ating matutulungan o mga senior citizens at PWD.
To donate, just scan our QR code on your screen. Pwede yan sa GCash, Maya, credit card, PayPal, online banking, or e-wallet.
Pwede rin tumawag sa aming hotline, 87370-700. God bless your generosity.
Samantala, ano bang lihim ang pilit mong tinatago? Kasalanan, karamdaman, o kawalan ng pag-asa? Kapatid, nariyan si Kristo Jesus na handang sumaklolo sa atin. Sabi nga niya sa Isaiah 41 verse 10, "Ako'y sasa iyo, huwag kang matakot. Ako ang iyong Diyos, hindi ka dapat mangamba. Palalakasin kita at tutulungan, iingatan at ililigtas."
Salamat, Jesus, sa iyong pangako, kaligtasan at wagas na pag-ibig. At dito po nagtatapos ang ating maikling kwentuhan.
Stories of hope, faith, and love. Help us produce more inspiring shows like this. Be a CBN Asia partner now. Scan the QR code, call the number on your screen, or chat with us on the Facebook Messenger of the 700 Club Asia.
God bless you more and more.
Punta ka mamaya, ha? Opo, sige po. Antayin ka namin, ganong oras ulit.
Every time na tinatawagan nila ako, may sinasabi sila agad na mga curse. Parang, pumunta ka na dito, patapon. Oy, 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 yung ano, yung pokpok natin.